Good day everyone! Ayan, magluluto tayo ng ating ulam sa umagahan. Ayan guys, nagluluto ako ng fried rice at saka itlog at saka siyempre nagprito tayo ng talong na talong na vitamina. No, hi, maraming salamat sa aking mga followers. At sana magko-comment kayo kung hanggang saan makakarating ang aking video na to sa aking mga followers, sa aking mga old followers at sa aking mga news. Maraming salamat sa inyong lahat. At yan, piniprito ko na yung ating itlog. Yan kasi yung paborito ko na luto sa itlogs. At yan, sinasangag ko na rin yung kanin. Baho yan guys, tira namin kagabi. At yan, syempre marunong tayong magtipid. Hindi natin sasayangin yung kahit isang botel na kanin sa bawat na ating sinusubo. Kasi kailangan natin yan sa ating katawan. At syempre naman, sobrang mahal pa naman ngayon ang bilihin, kailangan nating magtipid. At yan, sinunod ko na prito ang ating talong. Ayan, kasi yon yung partner namin sa aming sinangag na kanin with eggs at saka may talong na pinirito. Ang sarap ng almusal guys. At yan, binabaliktad ko na siya at mayroong may uh, kunting sunog, no. So maraming salamat ulit sa aking mga followers, sa aking mga new followers at sa aking mga friends dito sa Facebook. Please like and share po guys. At sana naman po magugustuhan ninyo ang aking video. Kailangan po nating magsipag guys dito sa mundo ni Mita. Malay mo isang araw o isang araw sorpresahin tayo, no? Magkakaroon tayo ng blessing o magkakaroon tayo ng maraming views. Basta go at go lang, may views man o wala, go lang tayo sa ating pag-upload ng ating mga content. Ayan, super super blessed tayo guys na mayroon tayong maisusubo sa ating pang-araw-araw sa buhay. Ayan. So, kailangan natin bawal ang tamad. Kahit nandito lang tayo sa bahay, ay kailangan natin gumawa ng paraan upang magkakabisi-bisihan tayo. At luto na ang aking niluluto guys. Thank you for watching. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. At have a nice day everyone. To all my followers, please follow and share.